Your tour guide. Go, dead man.
Asan si?
Hmm.
Hindi nagpapaputi.
Nawala tuloy sa akin.
Kaya pala
Wala? Wala sa'yo?
Yung paa mo, ganyan. Yun, mga kuweba. Isa, dalawa, tatlo, apat.
Pag may sumenyas na gano'n, namamatay.
Oo.
Ah, okay. Eh, pag natiti ko, wala ako.
Magandang araw mga Kamor T V. So today is May two, twenty twenty-five. So very late upload na po ito. So yan guys, no, ito na yung araw na kung saan eh, pupunta kami ng Dingalan Aurora. Hindi na siya nakasama sa amin. So sayang, ah, gusto-gusto pa namin makasama si Kalaboy H T V. Sana first time niyang sa Dingalan Aurora.
Ah, lubak-lubak rito.
So yun, nandito na tayo sa part ng San Miguel, Bulacan kung saan uh, medyo bako-bako ang kalsada.
<laughs> Mga lasinggero mga namumuno dito eh.
Maraming uneven uh, road surface.
Sabi ko sa'yo, mga lubak-lubak butas-butas na ano. Kuya, may kotseng ano ah, patawid ah. Oo. Type four mo kung anong mangyayari dyan. Oo. Nakalagpas kayo sa kotse yung patawid? Oo. Okay.
At ilang saglit pa ay narating na namin.
Reservation. Uh, I think uh, papunta na tayo sa Laur. Laur Nueva Ecija. Ayun. Uh, bali yung kahabaan ng tinatakbo natin kanina is Fort Magsaysay Reservation uh, Facility ba yan? <laughs> Kasi yun guys, uh, andito na tayo sa Laur. Ah, uh, tanaw na natin ang Gabaldon. Yan. So forty-one kilometers na lang, ando na tayo sa feeder port sa Dingalan. Alright. Ah, uh, antabay lang kayo guys ha. Samahan nyo kami sa aming biyahe together with Lipad P H, Paring William at saka si ano, Justin, anong pangalan ko ya? Justin, Justin ba? Kalimutan ko na. Uh, amoy bigas, no? Amoy dinorado. <laughs> Amoy Coco Pandan. <laughs> Alright. Dito nga tayo sa kanan siguro. Hindi ko alam kung saan ba dapat pumesto dito eh.
Greenery.
Oh, kanan tayo.
Joseph
Okay guys, uh, kadadaan lang namin dito sa, kung di ako nagkakamali, ito is, ayan tama, Bato Ferry Bridge. Ilog Bato. Ay, ayun na, tama, confirm.
Bato Ferry Bridge to.
Ah, uh, Bato Ferry Bridge. Ito, Ilog Bato.
Ayan.
Nueva Ecija. Uh, ayan, Gabaldon, part ng Gabaldon yung bundok na yan. Oh. Bundok ng Gabaldon yan. Alright guys, napakaganda ng tanawin. Kalalagpas lang natin dito sa ano.
Ayan na po, mga kalipad.
Kakalagpas lang natin dito sa kanilang statue.
So, nag-picture taking tayo ron.
Picture taking.
Ayan.
Ayan guys, papasukin natin yung bundok na yan. Bibiyakin natin.
Ganda ng Gabaldon.
Pagbaba niyang Gabaldon na yan, Dingalan na kasi. Kaya kailangan natin ano yan.
Ah, okay. Pagbaba pala ng ano, Gabaldon Dingalan na, ano, mga kalipad.
Oo, oh, Dingalan na.
Uh, so, dire-diretso tayo. Wala pa tayo nakalimutan, mga mabuta. Kaya nakalimutan tayo ito, eh.
Wala, wala. Ganda guys ng ano, tanawin. Nakaka-amaze.
Hmm! Ganda ng ulap.
<laughs>
Eh, ganda ng camera. Ay, ganda ng pala, sorry. Ganda ng camera, guys. Ito. Ganda ng camera.
Wow!
Wow, it's amazing.
It's amazing!
Ganda eh. Kaya tayo dyan. Ha? Ayan, ganito. Picture thirty. Makikita nyo lang yan sa ano, Facebook, sa Instagram.
Oh.
Instagram ko. Ayan, pakita tropa natin nasa unahan.
Instagram.
Ayan. Narito yung mga kagandahan ng Mga karakter na sa
Mga breathtaking views of Dingalan.
tayo yung
Guys, welcome to Dingalan. Nandito na kami sa I Love Dingalan na uh, poste. Ah, na poste na ano na basta, ayan na yan.
Yan guys, pa na kami rito, no. So may marami pang magpapapicture. Maraming nagra-rides ngayon. Okay. Okay, start na kami. Susunod lang naman ang susunod mong picture.
Kaya.
Oo, eh, tinatanong niya pag nagbabang araw, paano kaya yung mga bato?
<laughs> Iwan, syempre.
Yung ano? Hindi. Ano yung tawid dagat?
Ten, ina. Maulan. No more. Maulan. Maulan, maulan. Ay, umaaraw na.
Bumili na kayo sir, para hindi kayo mabasa ng malas ang gamit niyo.
Sige, sige, salamat po.
Ma'am, waterproof bag, ma'am.
So yan guys, first day ng Dingalan namin is medyo nagpahinga lang kami, then tambay-tambay sa tabing dagat. Then second day, eto na. Pupunta na kami sa White Beach at doon kami mag-overnight. Then uh, pupunta din kami ng Lamao Cave dahil hindi kumpleto ang Dingalan experience mo kung hindi ka makakapunta sa Lamao Cave.
Akala ko ba tatanong kami? Sumagi na. Sumagi na yung pala.
Hindi, wala na yung cover. May cover. Aray, aray, may nanunulak, may nanunulak.
Maris! Naglamaw yata eh.
May bibit-bitin.
Kuya Will!
Hindi, dyan yung Maris.
Kuya Will, yung Maris.
Ayun na. Ay, nauna yung kanina eh.
Hindi, andun kanina yun eh. Nasakyan ba yun? Kuya Will!
Oh, may sakay yun, may sakay.
Nasakyan ba yun?
Nanay. Okay.
Mga lola, daan na.
As yun guys, uh, nag-umpisa na yung travel natin sa Lamao Cave. So, napakaraming butas guys, ang daming cave. Uh, kung bibilangin mo, mga nasa twenty mahigit. Ang ganda ng mga rock formation niya.
Ah, nag-video okay muna kami. Ayan, at konting tagay-tagay. Then the next day, uh, isa pang hindi mo pwedeng uh, palagpasin dito sa Dingalan kung first
Ayan guys, oh.
Rinig yung hingal ko dyan.
time mo is pag-akyat sa Little Batanes.
Rinig? Oh, hiningal na si boss.
Kasi guys, napakaganda ng Little Batanes sa ibabaw.
Ayan na, ganyan kataas. Oh, medyo patarik. Dito tayo, boss, ha. Oh.
So hindi mo dapat palagpasin to.
Dito.
So yun lang, uh, ako hindi na ako sumama, pinabayaan ko na sila dahil two times na ako nakaakyat dyan eh.
Dito.
Medyo madulas kasi umulan kagabi. So ayan, uh, sila Kuya, uh, si Rose, uh, sila Paring William, at yung iba pang kasama eh talagang hindi pinalagpas tong ano, uh, Little Batanes.
Okay. Okay, kaya. Boss, ah, may mga lubid, ah.
Kasi napakagandang achievement nga naman kung maakyat mo siya. Napakaganda ng view na makikita mo sa ibabaw.
Ano, boss?
Trekking. Nag, ayan na yun. Malapit na yan. Ibig sabihin yan. Yan.
Yes, ang pawis ko, tagaktak.
Ayan na. Ayan na. Isa pa. Isa pa ang <laughs> chicken. Ayan na. Ito ang day, day three ng ating Dingalan travel. Ah. O ayan, dito tayo.
Uh.
Ayan ating mga kasama. One way, one way. Ah, boss, tanggal pawis mo?
Pawis na pawis ako eh.
Ah, sabi, maganda yan. William, parang nag-ice skating tayo ah.
Oo nga, ganun na nga ginagawa.
Rollerblade dapat ginamit natin.
Pababa, kuya, ganun.
<laughs> Oh.
Kunyari, rappel kayo dahil madulas.
Ayun, at ilang saglit pa eh narating din nila ang tuktok ng Little Batanes. Guys, tingnan nyo naman yung view na yan, di ba? Sino ba nang hindi magtsatsaga sa pag-akyat sa bundok?
Asan sila?
So mga thirty minutes trekking lang naman yan. Depende sa kondisyon ng dadaanan. Kung maputik, eh, mas matagal. Pero mas mabilis bumaba, pagulong ko na lang. <laughs>
<laughs> Yes! Success! Nakaakyat kami!
Ay, yung foreigner mo, pipicture ako, di ba?
Proud of myself, yes.
Oh, ito na yung mga kasama natin dito sa Batanes of the East. <clears throat> Bababa na tayo. Ayan, another challenge na naman to. Mga kalipad. May matali na mga hawakan dito. Ayun. Oh, matutuyo na to pag umaraw. Ah. Ha? Sige, sige.
Ayun, bulo na.
Okay na. Oh, blue na raw. Magsalita ka, boss.
Hello!
Oh, galing, galing. Sige. Oh, ayan.
Another challenge na naman to sa buhay ko, ang pababa naman ng bundok.
Dito, dahan-dahan lang kasi kusang bababa ka na rito eh. Nuestra Señora, oh, dito yung grotto.
Ayun guys, third day namin sa Dingalan na pumunta kami dito sa grotto.
Ito guys, nandito ang daming mga ano. Ayan.
Then, <coughs> diretso kami ng Dika-Panikian River para maligo.
Daming mga nagra-rides dito. Sa...
Sa hindi inaasahang pagkakataon, uh,
Pinupuntahan talaga yan, ano. Oh, ayan, maganda.
Lover.
Meron palang construction soon sa Dika-Panikian River.
Kaya pala tayo gustong dalhin ni William dito eh.
So nag-iba yung landscape.
Parang Infanta rin pala to eh. Oh. Lamig eh.
Uh, medyo mahihirapan yung mga senior citizen na bumaba dun sa ilog.
Oh, guys, ito yung ano, pinaka ano dito, pag magra-rides kayo dito.
At saka umulan din, kaya yun na uh, hindi na nakasama yung mga senior citizen at saka yung buong ano, buong uh, grupo na, na nandun sa kotse.
Ayan, tanawin, no? Sulit. Para ka pumunta ng ano, papunta ng Real Quezon na yata ito eh. Trilyon ng presyo rito.
So kami lang mga nakamotor ang ano, ang nakaligo dito sa Dika-Panikian River.
Ayan, no? Bubungad sa inyo, ingat lang. Dahil maraming ano rito. Ayan, ganda, twisties. Oh, ayan. Ganda. Guys, so ayan, no? Ito, may falls, oh. Ayan, oh. Oh. Kaso parang laway lang yata yun, eh. Guys, dito may mga falls-falls na dito sa tabi. Oh, ito, ganda ng ano, landscape, oh. Kala mo nasa Italy ka, oh. Para ka nasa Italy. Ayan. Oo.
Hi guys!
Hi guys.
Welcome to my vlog.
Yan, dito tayo sa